Nagsimula ang pelikula habang ibinabalita sa TV ang pagragasa ng bagyo sa India. Binibigyang babala ang mga tao na maging alisto at lumikas sa matataas na lugar. Pinag-iingat din ang publiko dahil nakatakas sa kulungan sina Vineeth, Panith at Adjuth. Ang tatlo ay akusado sa panggagahasa at pagpatay kay Meghana, isang nagsisimula at baguhang modelo. Nang marinig ito ni Lieutenant Narasimha, inutusan niya ang kanyang mga tauhan para magsagawa ng paghahanap sa tatlong puganti. Siya ang pulis na nakahuli at nagpakulong sa tatlo. Sa isang kalsada ay naglalakad ang tatlong takas ng pagtaguan nila ang nagpapatrulyang mga pulis. Nagpunta sa estasyon ng TV si Lieutenant Narasimha para sa isang interview at napikon sa mga tanong ng mga reporter. Pinapalabas nilang parang walang ginagawa ang kapulisan. Sinabi niyang hahanapin niya ang mga takas at babarilin bago pa makita ng mga reporter. Samantala, mag-isa si Vidya sa kanilang bahay. Nagulat at napasigaw eto nang hindi niya napansin ay napasok sila ng tatlong puganti. Tatakbo sana siya palabas nang mapigilan siya ng tatlo. Napansin ni Vidya na nakita ng tatlo ang nakasabit nilang larawan ni Rahul, na kanyang asawa. Sinabi ng babae na darating anumang oras ang asawa niya. Nakarinig sila ng katok sa pinto, binalaan siya ng tatlo na papatayin kapag nagsumbong na nandoon sila, sinuman ng Poncio Pilatong kumakatok. Naghahanap ng mapagtataguan ang tatlo, napasigaw sila nang mabuksan ang aparador at tumambad ang wala ng buhay na si Rahul. Bago pa mabuksan ni Vidya ang pinto, narinig niya ang sigaw. Dali-dali siyang pumasok sa kanilang kwarto at nakitang pinapalibutan ng tatlo ang bangkay ni Rahul. Muli siyang bumalik sa pintuan at pinagbuksan ang kumakatok, isa etong kapitbahay na nakarinig ng sigaw niya nang makita ang mga takas. Sinabi niyang maayos na ang lahat at pinaalis ang kapitbahay. Inamin ni Vidya sa tatlo na pinatay niya ang kanyang abusadong asawa na si Rahul. Ayon sa kanya, si Rahul ay isang batikan at magaling na gumagawa ng mga commercial sa TV. Pinipilahan siya ng mga modelo at mga producers na umaasang may gawa sila nito ng mga commercial. Siya naman ay isang ulila na at lumaki sa bahay ampunan. Nagkakilala sila ni Rahul ng aksidenteng makuhanan siya nito ng video habang gumagawa sila ng commercial para sa TV. Saksi ang mga taga-bahay ampunan nang sila ay pag-isahing dibdib alinsunod sa kultura ng mga Indiano. Pagkatapos ng kasalan ay lumipat na siya sa bahay ng lalaki. Noong una, malambing si Rahul sa kanya. Nagkasagutan lamang sila nang malaman niyang ini-record ni Rahul ang kanilang pagtatalik. Galit na galit niyang ipinapabura iyon kay Rahul. Humingi ng paumanhin ang lalaki at sinabing buburahin niya ang video. Minsan ay lumabas ang mag-asawa para kumain sa isang restaurant. Doon ay hindi sinasadya na makita ni Vidya ang mga lalaking kaklase niya noong college na sina Anghit at Bantot. At dahil sa matagal na hindi sila nagkita-kita, naging masaya at mainit ang kanilang pagtatagpo. Bagay eto na ipinagselos ni Rahul. Sa kanyang pagkainis, binastos at pinaalis niya ang mga kaibigan ni Vidya. Nakita din ni Vidya kung paano alipustahin at saktan ni Rahul ang kanyang tauhan na si Dash na humihingi lang ng tulong para sa pagpapagamot ng kanyang anak.
Sa kanilang opisina, nagalit ang kliyente ni Rahul nang makita ang mga bagong modelo nito ay hindi umaayon sa panlasa niya. Binalaan niyang edidemanda si Rahul at hihingi ng danyos perwisyo kung hindi nito magawa ng paraan ang ipinagagawa niyang commercial. Ang gusto niya ay naiibang ganda ang taglay ng modelo. Mainit ang ulo na umuwi si Rahul, nag-iba lang ang ihip ng hangin ng mabungaran sa pintuan ng asawa niyang pagkaganda-ganda ng porma. Masaya nitong ibinalita na siya ay buntis na. Natuwa din si Rahul sa narinig kaya dali-dali silang nagpa-check up sa doktor. Ang tuwa nila ay napalitan ng kalungkutan. Ayon sa doktor, delikado ang ipinagbubuntis niya. Magiging peligroso ang buhay nila ng sanggol kung hindi agad iyon maipalaglag. Labag man sa kalooban nilang mag-asawa, sinunod nila ang payo ng doktor. Sa kanilang opisina, tuwang-tuwa ang kliyente. Gandang-ganda siya habang pinapanood ang mga litrato ni Vidya na ipinakita ni Rahul. Napapangiti lamang si Rahul sa sinasabi ng kliyente. Samantala, nagulat si Vidya nang malaman sa nurse na tinanggal ang kanyang uterus. Ang pagkakaalam niya ay nilaglag lang ang bata. Ayon sa nurse ay pumirma si Rahul sa operasyon. Nag-away ang mag-asawa dahil sa ginawa ni Rahul. Sinabi niyang masisira lang ang hubog ng katawan ni Vidya kung magkakaanak lang eto. Isa siyang perpektong modelo na kailangang maalagaan at malaking pera ang makukuha nila sa taglay niyang ganda. Sinabi pa ng lalaki na gagawan siya ng commercial na may temang bold. Lalong nagalit si Vidya at sinabing edidemanda niya si Rahul sa ginawa nito sa kanya. Ipinakita niya ang pribadong video ni Vidya bilang pam-blackmail sa babae. Sinabing mas maganda ang commercial na hubad lang siya kaysa i-upload sa internet ang private video niya. Hindi binura ni Rahul iyon tulad ng ipinangako niya. Nagsumbong si Vidya kay Anghit. Galit na galit na sinabi ng lalaki na papatayin niya si Rahul. Narinig ito ni Rahul at Dash nang maabutan sa kanilang bahay si Anghit. Nagkainitan at nagsuntukan ang dalawang lalaki. Nang ibabaw ang lakas ni Anghit, akmang sasaksakin niya si Rahul nang pigilan siya ni Vidya. Pinaalis na lamang niya ang kaibigan. Si Vidya naman ang pinagbuntunan ni Rahul ng galit. Gusto niya ding saksakin at mapatay ang babae. Dumipensa sa sarili si Vidya at nasaksak niya si Rahul. Sa kasalukuyan, habang nagkukwento si Vidya, naramdaman nilang mausok ang bahay. Dali-dali nilang hinanap ang pinagmulan ng usok at nakitang nasusunog ang kurtina sa kwarto ni Vidya. Mula sa hindi kalayuan, nakamasid lamang si Dash. Pinagplanuhan ng apat na itago ang krimen. Isinakay nila sa kotse ang bangkay ni Rahul. Sa daanan ay natigilan sila nang makita na may checkpoint. Dahil gipitan na, hindi sila maka-atras at naipit na sila ng trapiko. Lakas loob na bumaba at nakiusap si Vidya sa isang pulis na emergency ang dala niya.
Pinagbigyan siya ng pulis na mauna pero, titignan muna ang kanyang sasakyan at maglogbook siya. Halos mawala ng ulirat si Vidya sa sinabi ng pulis. Akmang bubuksan ng isang pulis ang sasakyan nang pigilan siya ng isang opisyal, sinabi niyang pagbigyan na at emergency naman. Sa isang sakahan, sinunog ng apat ang bangkay ni Rahul saka sila nagkahiwa-hiwalay. Kinabukasan, isinauli ni Dash ang cellphone ni Rahul kay Vidya. Pagkaalis nito, may tumawag sa kanya na sinasabing alam ang sinunog na bangkay. Bilang kapalit ng kanyang pananahimik, babayaran siya ni Vidya ng 2 milyon. Nataranta ang babae sa narinig, inisip niyang si Dash ang tumawag. Kumuha siya ng pera at pumunta sa lugar na sinabi ng blackmailer. Nakatayo si Vidya na hawak-hawak ang pera nang lumitaw ang nakamaskarang blackmailer. Inagaw niya ang pera kay Vidya at bago pa niya maitakas ang pera, nagdatingan ang mga pulis at inaresto siya. Hindi na sila nagulat nang makilala na yung opisyal na nagpaalis kay Vidya ang blackmailer. Sa pulisya, nagalit at sinuntok ni Narasimha ang blackmailer na pulis. Sinabihan niyang salot sa organisasyon. Lumabas sa investigasyon na, nakita niyang may tumutulong dugo mula sa sasakyan ni Vidya kaya niya ito sinundan. Nawala sa paningin niya sina Vidya hanggang sa mapansin nito ang bangkay na nasusunog sa sakahan. Bumalik siya sa checkpoint at kinuha niya ang record ni Vidya nang isulat nito ang pagkakakilanlan niya noong makiusap eto na paunahin sila sa checkpoint. Doon na niya na blackmail si Vidya. Inimbestigahan ni Narasimha si Vidya. Inamin ng babae na pinatay nga niya ang kanyang asawa at sinunog. Nagulat pa ang pulis nang sabihin ni Vidya na ang sikat na photographer na si Rahul ang kanyang asawa. Pinaimbestigahan niya agad at kumalap ng mga posibleng ebidensya ang mga pulis sa sakahan at sa bahay ni Vidya. Nakita ang kutsilyong duguan sa bakuran ng bahay. Dumating sa pulisya sina Anghit at Bantot. Pinayagan ni Narasimha na kausapin ni Anghit si Vidya na nasa kustodiya nila. Ipinagtapat ni Vidya na kaya niya inamin na siya ang pumatay kay Rahul, ayaw niyang makulong si Anghit. Noong gabing mapatay si Rahul, nakita niya si Anghit na tumalon sa bakod. Sinabi ni Anghit na muntik man niyang mapatay si Rahul noong gabing iyon, dala iyon ng galit pero hindi niya magagawang balikan pa para patayin pagkatapos niyang umalis. Narinig ni Narasimha ang pag-uusap ng dalawa. Sinabi niyang huwag silang gagawa ng iba pang drama. Nagsalaysay si Vidya na matapos siyang kaladkarin ni Rahul pababa ng hagdanan mula sa ikalawang palapag ng bahay, akmang kukunin ni Rahul ang kutsilyo para saksakin siya, natadyakan niya ang asawa saka siya tumakbo at nagkulong sa kwarto. Hinabol siya ni Rahul pero hindi siya makapasok kaya kinakalabog niya lang ang pinto pero ilang saglit ay tumigil din. Nakiramdam lang si Vidya saka dumaan sa backdoor at muling pumasok sa pintuan ng bahay. Doon ay nakita niyang nakahandusay ang bangkay ni Rahul. Nakita din niya ang mga patak ng dugo na patungo sa bintana. Natanaw pa niya ang isang lalaking tumalon sa kanilang bakod. Inakala niyang si Anghit iyon. Nilinis niya at inayos ang bahay. Tutal ay nasira lang din ang buhay niya, inamin na lamang niyang siya ang pumatay kay Rahul.
Ayaw niya din na masira ang buhay ni Anghit na malapit na ding maging pulis. Kinuhanan sina Anghit at Vidya ng fingerprints para ikumpara sa nakuhang fingerprints sa kutsilyong nagamit sa krimen. Ayon sa forensic expert, wala sa kanilang dalawa ang pumariho. Sinabi din ni Vidya na kasama ni Rahul ang alalay niyang si Dash noong gabi na mangyari ang krimen. Noong magsuntukan sina Anghit at Rahul ay hindi na niya eto napansin pa. Ipinahanap ni Narasimha si Dash. Na-discharge sila sa hospital kung saan sinuri ang kanyang anak, sarado na rin ang kanilang bahay. Sa isang kotse na papalayo ay makikitang kasama ni Dash ang pamilya niya. Nakiusap si Anghit na kung pwede na silang umuwi at wala nang dahilan para sila'y manatili pa sa pulisya. Nagalit si Narasimha dahil malaki at sikat na tao ang namatay at malaki ang partisipasyon nila sa pagresolba ng kaso. Pumayag din ang pulis, sinabi niyang nakikita niya ang sarili niya sa pagsasakripisyo ng dalawa para sa isang kaibigan. Sa kanilang bahay, binuksan ni Vidya ang cellphone ni Rahul na may pagtataka saka siya nagbukas ng laptop. Lumabas siya ng bahay at tumuloy sa bahay ni Narasimha. Kumakatok siya sa bahay pero walang sumasagot. Pumasok siya sa loob at tinatawag ang pulis pero nagulat eto nang lumabas sina Vinith, Panith at Adjut. Sinabi niya sa tatlo na gusto niyang tanungin ang pulis kung paano niya nakilala si Rahul at Megana. Siya ang pumili kay Megana para maging modelo pero biglaan ang pagkamatay ng babae. Nabasa niya ang text ni Narasimha na pinag-iingat niya si Rahul dahil nakatakas ang tatlong akusado sa kaso ng modelo. Gusto niyang malaman ang ugnayan nilang anim sa isa't isa. Nagsalaysay si Vinith na masaya silang apat na magkakabarkada. Magkakapatid ang turingan sa isa't isa. Pangarap ni Megana na maging modelo, kaya kung saan sa ang agency nila ipinapasa ang mga litrato niya. Nagbabaka sakaling matanggap. Nagbunga din sa huli ang mga sakripisyo nila nang matanggap si Megana sa agency ni Rahul. Inihatid nilang tatlo ang babae sa unang araw ng audition nito. Habang papasok sa studio si Megana, kinukuhanan siya ni Rahul ng litrato. Tuwang-tuwa ang babae at matutupad na ang kanyang pangarap. Sinabihan naman ni Rahul si Dash na lumabas at inilock pa ang pintuan. Sa loob, gusto ni Rahul na maghubot-hubad si Megana. Gusto niya etong maging modelo ng Bold Magazines. Umayaw ang babae at gusto nang lumabas. Pinigilan siya ni Rahul kaya nasampal niya ang lalaki. Nagalit si Rahul at binogbog si Megana na nagsisigaw. Narinig ng tatlo ang sigaw ng babae, nakita pa nilang tinatadyakan siya ng lalaki. Pinilit nilang makapasok sa studio pero wala nang malay si Megana. Nilabanan ng tatlo si Rahul. Mula kung saan ay dumating si Narasimha para tumulong kay Rahul. Pinagpapalo nila ang tatlo hanggang sa mawalan sila ng malay. Hinubaran at sinaksakan sila ng droga. Gustong palabasin ni Narasimha na ginahasa at pinatay ng tatlo si Megana. Kinuhanan pa sila ng video at in-upload sa mga social media. Sinabi ni Panith na tumakas sila para maghiganti. Umuulan noon ay nagtungo sila sa bahay ni Rahul, nakita nilang kumuha siya ng bareta na pangsira sa pintuan. Dito ay nagpambuno silang apat hanggang sa masaksak at mapatay nila si Rahul.
Tumakas sila at tumalon sa bakod. Napagtanto ni Vidya na inosente nga sina Anghit at Dash. Sa labas ay nagkalat ang mga pulis na nagpapatrolya kaya naisipan nilang bumalik sa bahay. Nagtaka sila nang makita na wala ang bangkay at malinis ang bahay. Doon na sila nakita ni Vidya. Ang palaisipan pa sa kanila, bakit inaako ni Vidya ang pagpatay. Humingi sila ng paumanhin at pati siya ay nadamay. Kahit sila ay biktima din, nakulong na walang kasalanan. Sa narinig na kwento ng tatlo, sinabi ni Vidya na patayin na rin si Narasimha. Umalingawngaw ang isang putok at tinamaan sa balikat si Vidya. Nakapasok na pala ng bahay si Narasimha at binaril siya. Naganap ang labanan sa tatlong puganti at ang pulis. Sa huli nanaig pa rin ang lakas ng tatlo kontra sa isa. Napatay nila si Narasimha sa mismong bahay nito. Sa hospital, binigyan ni Vidya ng pera si Dash para ipagamot ang anak. Ipinagtapat ng lalaki na noong gabing nagsusuntukan sina Rahul at Anghit, sumalisi siya sa kahadeyero ni Rahul para magnakaw sana ng pampagamot sa anak. Nang hindi niya mabuksan ang kaha, nagtago siya. Palabas na sana siya ng bahay, nakita niyang pinapatay ng tatlong lalaki si Rahul. Natakot siya at muling nagtago. Nang muli siyang sumilip, narinig niyang nagkukwento si Vidya. Sinunog niya ang kurtina para mawaglit ang kanilang atensyon, doon na niya sinamantala ang pagtakas. Humingi din siya ng paumanhin kay Vidya na tinanggap ng babae. Nagtatapos ang pelikula nang bumalik si Vidya sa bahay ampunan at dumalaw sa mga dating kasama doon.